Nilikha ng Diyos ang katawan ng tao bilang isang pinong nakatutok na pisikal na makina na may napakalaking kapangyarihan, ngunit nangangailangan ito ng enerhiya upang patuloy na tumakbo. Ang enerhiya na ito ay kilala bilang pagkain. Nilikha ng Diyos sa atin ang isang pagnanais para sa pagkain, na kilala bilang gutom, upang matiyak na ang katawan ay tumatanggap ng enerhiya na kailangan nito. Ang pagkain ay nakakatugon sa ating mga gana at nagbibigay sa atin ng enerhiya bilang bahagi ng balanse ng kalikasan upang mapanatili ang buhay. Kaya bakit pipiliin ng sinuman na magutom? Sa modernong panahon, tayo ay nakakondisyon na kumain ng 3 beses sa isang araw. Palagi tayong pinapaalala na ang masarap na almusal ang pundasyon ng araw.
Kumain ka para lumakas ka.
Tinuruan kami sa paaralan na kumain ng 3 buong pagkain sa isang araw at mag-ehersisyo para maging malakas. Kaya bakit hindi kumakain? Tinatawag ng mundo ang pag-iwas sa pagkain na pagdidiyeta. Karaniwan ay para sa layunin ng pagbaba ng timbang o para sa mga kadahilanang pangkalusugan. Gayunpaman, pinipili ng ilang tao na huwag kainin ito para sa espiritual na mga kadahilanan. Ang gawaing ito ay kilala sa Biblia bilang pag-ayuno. Ang pag-ayuno ay karaniwang ginagawa para sa isang takdang panahon upang makamit ang isang espiritual na layunin. Isaalang-alang ang sumusunod na halimbawa sa Lumang Tipan. Minsan sa isang taon, ang mga tapat na Hudyo ay kinakailangang mag-ayuno, Levitico 16 na, ver.
29.
Ito ay magiging isang walang hanggang utos para sa inyo, sa 7th buwan, sa 10th araw ng buwan, kayo ay magpapakumbaba ng inyong mga kaluluwa at huwag kayong gagawa, maging isang katutubong mamamayan o isang dayuhan na naninirahan sa inyo. Ang pag-ayuno na ito ay isinasagawa sa araw ng pagbabayad sala at kilala bilang ang Yom Kippur Fast. Ang parirala ay nangangahulugang araw ng pagbabayad sala. Hinihiling ng Diyos sa kanyang mga tao na mag-ayuno minsan sa isang taon sa araw ng pagbabayad sala. Ang lahat ay hindi kumakain dahil gusto ng Diyos na alalahanin ng lahat ang solemn na karanasan ng kanilang kaligtasan. Sa araw ng pagbabayad sala, ang mataas na saserdote ay pumasok sa banal ng mga banal at nag-alay ng dugo ng isang hayop bilang pagbabayad sala para sa mga kasalanan ng lahat. Levitico 16 na oras 24 minuto. Huhugasan niya ang kanyang katawan ng tubig sa banal na lugar. Magsuot ng kanyang mga damit at lumabas at ihahandog niya ang handog na sinusunog, ang handog na sinusunog ng mga tao, at gagawa siya ng pagbabayad sala para sa kanyang sarili at para sa mga tao. Habang ang araw ng pagbabayad sala ay nakikitungo sa mga kasalanan ng bansa, ang lahat ay nag-ayuno upang makilala ang mataas na saserdote na nag-alay ng isang tupa para sa kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, Kapag kayo ay nag-ayuno, Mateo 6, e. 16 na tandang bawas 18. Kapag kayo ay nag-ayuno, huwag kayong malungkot, gaya ng mga mapagkunwari, sapagkat kanilang pinasasama ang kanilang mga mukha upang ipakita sa iba na sila ay nag-ayuno. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, natanggap na nila ng buo ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag kayo ay nag-ayuno, pahiran ninyo ng langis ang inyong mga ulo at hugasan ang inyong mga mukha, upang hindi halata ng iba na kayo ay nag-ayuno, kundi sa inyong ama lamang na nasa lihim, at ang inyong ama na nakakakita ng ginagawa ng lihim ay gagantimpalaan sa iyo. Kapag tinalikuran mo ang pagkain, kapwa kasya siya at kailangan, naakit mo ang atensyon ng Diyos. Kahit noon pa man, itinuro sa atin ni Jesus na huwag ipakita sa publiko ang ating pag-ayuno. Pinayuhan niya ang kanyang mga alagad na huwag mag-ayuno para makita ng iba. Ang katotohanang sinabi niyang, kapag nag-ayuno ka, ay nagpapahiwatig na kinikilala niya ang pag-ayuno bilang isang lehitimong espiritual na kasanayan. Ang pag-ayuno ay pansamantalang pag-iwas sa pagnanasa ng katawan, kadalasang pagkain, pabor sa espiritual na pangangailangan. Sa halip na kumain, iniaalay mo ang iyong sarili sa lihim na panalangin, na naghahanap ng panghihimasok ng Diyos sa kaharian. Gayunpaman, kung ang iyong layunin sa pag-iwas sa pagkain ay para sa iba na purihin kung gaano ka espiritual, kung gayon ang kanilang pagsang-ayon ang iyong magiging gantimpala. Mga alalahanin tungkol sa pag-ayuno. Kung hindi ka pa nag-ayuno dati, ang ideya na hindi kumain sa anumang yugto ng panahon ay maaring nakakatakot. Marami ang may ilang mga alalahanin dahil nakasanayan na nating kumain ng 3 beses sa isang araw. Ang ilang mga tao ay nagtatanong kung sila ay makakaramdam ng gutom at kung ang gutom ay hindi komportable. Ang iba ay may iba't ibang mga alalahanin, tulad ng kung kakayanin nila. Ayaw nilang pumasok sa isang paglalakbay na hindi nila makukumpleto. Paano kung makakita ka ng isang patalastas sa telebisyon na nagmumungkahi na ang isang chocolate bar ay makakatulong sa iyo na malampasan ang iyong pagbagsak ng enerhiya sa hapon? Ang iba ay nag-alala tungkol sa kung ano ang isipin ng kanilang mga kaibigan kung magpasya silang mag-ayuno. Isipin ba ng mga kaibigan ko na kakaiba ako kapag nalaman nilang nag-ayuno ako? Ang sagot ay simple, hindi ka nag-ayuno upang mapabilib ang iyong mga kaibigan, at kadalasan ay hindi mo ito ibinabahagi sa kanila. Gaya ng nasabi na, sinabi ni Jesus, kapag kayo ay nag-ayuno, pahiran ninyo ng langis ang inyong mga ulo at hugasan ang inyong mga mukha, upang hindi kayo makita ng mga taong nag-ayuno, kundi sa inyong ama na nasa lihim na dako, at sa inyong ama na nakakakita sa hayagang gagantimpalaan ka ng lihim.
Mateo 6, VV.
17 a 18.
Pinaalalahanan tayo ni Jesus na huwag gawing panlabas na panoorin ang ating relihiyosong pag-alay sa Diyos. Sa kabilang banda, ang pag-ayuno ay isang personal na kasanayan sa pagitan mo at ng Diyos. Maaari kang mag-ayuno ng palihim ng hindi sinasabi sa sinuman. Sa ibang mga okasyon, maaari kang lumahok sa isang sama-samang pag-ayuno, tulad ng sa iyong simbahan o sa iba, upang maghanap ng solusyon sa isang problema. Nag-ayuno si Ezra kasama ang 4,000 katao at hiniling ni Esther sa lahat ng mga mananampalatayang Hudyo na mag-ayuno sa pamamagitan ng banal na interbensyon bawat taon sa Mayo. Inaanyayahan ang mga Kristiyano na lumahok sa pambansang araw ng panalangin at pag-ayuno.
Ano ang pag-ayuno?
Ang pag-ayuno ay hindi dapat ipagkamali sa dieta, at ito ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng pagkain para sa mga kadahilanang pangkalusugan. Mayroong iba't ibang uri ng pag-ayuno para sa espiritual na layunin. Maraming dahilan para mag-ayuno at samahan ang karanasan sa panalangin. Ang pag-ayuno ay isang disiplina sa Bibliya na makakatulong sa sinuman na mapabuti ang kanilang espiritual na kaangkupan at maging isang mandirigma ng panalangin para sa Diyos. Naniniwala ang ilan na ang mga Kristiyano ay hindi nangangailangan ng disiplina, gayunpaman, pinalalakas natin ang ating lakas sa pamamagitan ng espiritual na pagsasanay. Dapat nating tandaan na tayo ay mga disipulo ni Kristo. Ang isang mabuting disipulo ay kasangkot sa iba't ibang espiritual na gawain. Ang pag-ayuno ay isa lamang sa maraming disiplina ng isang Kristiyano. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na kapag nananalangin ka para sa iba, para sa iyong simbahan man o para sa kaligtasan ng mga tao, kakalabanin ka ni Satanas. Ang pag-ayuno ay parang pag-akyat sa bundok, na humihingi kapwa sa espiritual at pisikal. Simulan ang pakikipagsapalaran na ito ng may malinaw na pag-unawa sa iyong ginagawa at ang kaalaman na ang daan sa hinaharap ay maaring mahirap, ngunit ang mga benepisyo ay magiging sulit. Magsimula ng mahinahon kung ito ang iyong unang pag-ayuno. Igagalang ng Diyos ang iyong unang hakbang ng pananampalataya, na maaring mukhang hindi gaanong mahalaga sa iba, ngunit magiging makabuluhan sa iyo. Pinahahalagahan din ng Diyos ang katapatan ng iyong puso sa panahon ng pag-ayuno. Ang iyong saloobin ay isang seryosong bahagi ng iyong pag-ayuno, tulad ng kapag ang isang lalaki ay nag-alok ng kasal sa isang babae, hindi ang katuparan ng kanyang panukala ang makakakuha ng, ngunit ang kanyang puso. Kaya't kapag nagsimula kang mag-ayuno, huwag mag-alala kung gaano katagal ang iyong pag-ayuno, siguraduhin lamang na ang iyong relasyon sa Diyos ay nasa mabuting kaayusan. Alam ng Diyos ang lahat, naiintindihan at pinahahalagahan niya ang katapatan ng iyong mga panalangin kaysa sa katuparan nito. Kaya kung hindi ka pa nag-ayuno dati, magsimula sa isang simpleng pag-ayuno tulad ng paglaktaw ng pagkain. Sa Lumang Tipan, ang mga Hudyo ay nagsagawa ng obligadong pag-ayuno sa Yom Kippur bawat taon. Ang pag-ayuno na ito ay nagsimula sa paglubog ng araw at natapos sa paglubog ng araw kinabukasan, ayon sa kalendaryo ng mga Judyo. Tinuruan ng Diyos ang mga Hudyo na bilangin ang kanilang mga araw, kaya gabi at umaga ang unang araw, Genesis 1, verse 5. Planuhin na simulan ang iyong pag-ayuno kapag lumubog ang araw, o marahil bago lumubog ang araw. Nangangahulugan ito na aalis ka nang wala ang iyong karaniwang hapunan. Pagkatapos ay laktawan ang almusal at tanghalian sa susunod na araw. Pagkatapos ng paglubog ng araw, karamihan sa mga Hudyo ay tinapos ang kanilang pag-ayuno sa pamamagitan ng pagkain ng isang normal na pagkain. Ang pag-ayuno kasama ang isang kapareha ay maaring maging isang mahalagang kasanayan, bagaman ang personal na panalangin at pag-ayuno ay mahalaga sa lahat ng pamamagitan. Kung hindi mo pa ito nagawa noon, maaring makatulong ang pagsasaalang-alang na simulan ang iyong paglalakbay sa pag-ayuno kasama ang isang kapareha. Kung nag-ayuno ka para sa isang tiyak na sagot sa panalangin, anyayahan ang isang tao na manalangin at mag-ayuno kasama mo. Lakas sa dami. Sinabi ni Jesus, Mateo 18, verses 18-19, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at anumang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Muli, katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung dalawa kayo sa lupa ay magkasundo tungkol sa anumang hingin nila, ito ay gagawin para sa kanila ng aking Ama na nasa langit." Ang mga talatang ito ay hindi lamang tungkol sa panalangin, kundi tungkol din sa pangakong ginagawa natin sa ibang tao. Isipin ito sa ganitong paraan, kung paanong ang pagpaplano ng bakasyon kasama ang isang tao ay ginagawang mas memorable ang karanasan sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga plano, pangarap, at karanasan ng magkasama. Gayon din, ang magkabahaging pangako sa panalangin at pag-ayuno ay makapagpapalakas at makapagpapayaman sa espiritual na paglalakbay. Ganoon din sa pag-ayuno. Kapag ibinahagi ninyo ang karanasan ng pag-ayuno at pagdarasal ng magkasama, malamang na mas nakatuon ang inyong mga panalangin. Ang pag-ayuno sa ibang tao, sa kabilang banda, ay may karagdagang mga pakinabang. Mayroon kang isang tao na maaari mong ibahagi ang iyong mga pagdududa, tanong at takot. Kung ang pag-ayuno ay tila nakakatakot sa iyo, ang suporta mula sa ibang tao ay makakatulong sa iyo na malampasan ito. Maaari mong palaging makipag-ugnayan sa isa't isa para sa gabay at ibahagi kung paano ka umuunlad. Ang tawag sa telepono na iyon ay maaring magbigay sa iyo ng pagganyak na kailangan mo upang magpatuloy. Huwag kalimutan ang pagdiriwang. Kapag umakyat ka sa bundok ng mag-isa, ginagawa mo ito upang patunayan ang isang bagay sa iyong sarili at ang tagumpay ay sa iyo lamang. Kapag umakyat ka sa bundok kasama ang iba, gayunpaman, maraming tao ang magdiwang kapag naabot nila ang tuktok. Ang bawat isa ay nagdiriwang, nagyayakapan at pagkatapos ay babalik upang ibahagi ang kanilang tagumpay sa lahat. Gayun din, kapag natapos mo ang iyong pag-ayuno, maaari kang magsaya ng sama-sama. Ang simpleng pagsasama-sama ay nagpapatamis pa ng sarap ng tagumpay. Ang isa pang bentahe ng pag-ayuno kasama ang isang kaibigan ay ang pagkakaroon ng pananagutan.
Hindi ka gaanong matuksong magmerienda o mag-break ng iyong pag-ayuno kung alam mong alam ng isang kaibigan ang iyong pag-ayuno. Marahil ay tumakbo ka na o naglakad kasama ang isang kaibigan para sa iyong kalusugan. Kung gayon, alam mo kung paano makatutulong sa iyo ang pagkakaroon ng kapareha na manatiling nakatuon kapag may mga hamon. Kung hindi ka pa nakikipagtulungan sa isang taong nasa parehong sitwasyon, maaring kapaki-pakinabang na pag-isipang gawin ito. Pag-ayuno na may layunin. Kapag naghahanda kang mag-ayuno, tingnan mo ang iyong puso upang matuklasan kung bakit ka nag-ayuno. Maraming dahilan para mag-ayuno na tatalakayin natin. Maaring mayroon ka ng layunin para sa pag-ayuno. Nang harapin ng batang si David si Goliath, walang ibang sundalong Israelita ang gustong humarap sa higante. Hindi lamang sila tumanggi na labanan si Goliath, ngunit bawat isa ay nagbigay kay David ng ibang dahilan upang maiwasan ang pakikipaglaban. Gayunpaman, hindi napigilan ni David. May mabigat siyang dahilan para labanan ang partikular na higanteng iyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagdarasal at pag-ayuno. Tayo ay nag-ayuno para sa isang dahilan. Handa ka bang mag-ayuno at talikuran ang nagbibigay sa iyo ng kasiyahan? Ilista ang iyong mga dahilan at isulat ang mga ito sa papel para malinaw mong makita ang mga ito. Ang pag-ingat lamang ng isang layunin sa iyong isipan ay maaring maging maulap o malabo. Maaring mayroon kang pangkalahatang ideya kung bakit dapat kang mag-ayuno ngayon, ngunit maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga dahilan. Patalasin nito ang iyong pagtuon. Kung nakita mo itong nakasulat, planuhin ang lahat. Huwag ipasok ang iyong pag-ayuno ng basta-basta o may pabaya. Magplano para sa tagumpay. Kung hindi mo gagawin, malamang na mabigo ka. Huwag sumali sa isang mabilis para lang makita kung hanggang saan ka makakarating. Susubukan ko hanggang sa makaramdam ako ng gutom, sabi nga ng iba. Ang pag-ayuno ay isang mahalagang espiritual na kasanayan. Madalas silang sumuko sa unang tanda ng kakulangan sa ginhawa. Gumawa ng matatag na pangako na mag-ayuno ng isang araw, anuman ang mga pangyayari. Lumilipat ka mula sa pag-iisip lamang tungkol sa pag-ayuno at pagnanais na maging mas espiritual tungo sa paggawa ng susunod na hakbang at pangako sa paghahanap sa Diyos ng may determinasyon. Ikaw ay nangangako sa pag-ayuno, batay sa biyaya at tulong ng Diyos. Mga uri ng pag-ayuno, ganap na pag-ayuno. Ito ay isang pag-ayuno kung saan inaalis mo ang lahat ng pagkain at tubig. Si Paul ay sumunod sa ganitong uri ng pag-ayuno sa loob ng 3 araw, matapos makita ang Panginoong Hesus sa daan, patungo sa Damascus at mabulag. At siya, si Pablo, ay walang pangitain sa loob ng 3 araw, at hindi kumain o uminom man, mga Gawa 9:9. Sa iyong unang pag-ayuno, huwag sundin ang ganap na pag-ayuno. Ang pag-ayuno na ito ay inilaan para sa mga nakakaranas ng matinding pagkabalisa o pag-ayuno upang harapin ang isang seryosong problema, tulad ng kalayaan mula sa isang adiksyon o proteksyon mula sa isang espiritual na kalaban. Ang karaniwang pag-ayuno ay nagsasangkot ng pag-iwas sa lahat ng solidong pagkain na nagpapahintulot lamang sa mga likido. Sa Bibliya, ang pag-ayuno ay madalas na inilarawan bilang pag-iwas sa matigas na pagkain. Ang isyu ng pag-inom ng mga likido ay madalas na napapansin. Noong mga araw na iyon, walang kumain si Jesus at nang matapos sila ay nagutom siya. Lucas 4:2. Walang binanggit na si Jesus ay umiinom ng mga likido.
Kapag nag-ayuno ang mga tao, ano ang kanilang iniinom?
Pinipili ng maraming tao na iwasan ang mga masasarap na inumin tulad ng soda at iba't ibang uri ng fruit juice. Ito ay naayon sa kaugalian ng lumang tipan ng pagdadalamhati at pag-ayuno, Isaias 58:3. Bahagyang pag-ayuno, sa mabilis na ito, inaalis mo ang ilang partikular na likido o ilang solido, ngunit hindi lahat ng likido at solido. Tinatawag din itong pag-ayuno ni Daniel dahil hindi siya kumakain sa hapag ng hari, ngunit iginiit niya, Daniel 1 oras 12 minuto. Pakisubukan ang iyong mga servos sa loob ng 10 araw. Bigyan lang kami ng gulay na makakain at tubig na maiinom. Ang pag-ayuno ay hindi nakapinsala kay Daniel o sa kanyang mga kaibigan. Sa isa pang pagkakataon, ipinakita ni Daniel ang diwa ng bahagyang pag-ayuno. Wala akong pinipiling pagkain, ni hindi dumampi sa aking mga labi ang karne o alak, at hindi ako gumamit ng losyon hanggang sa matapos ang 3 linggo. Ito ay isang bahagyang pag-ayuno na nagsasaad kung ano ang iniiwasan ni Daniel. Isa, masasarap na pagkain, katulad ng ating mga donut o keke. 2. Karne, isang dieta na walang mga produkto ng karne. 3. Alak, na nagdudulot ng kasiyahan o kagalakan. Ang pag-ayuno ni John Wesley, bilang tagapagtatag at pinuno ng kilusang Methodist, tinipon ni John Wesley ang lahat ng kanyang itinerant na mangangaral sa New Chapel o sa London para sa isang kumperensya, tuwing 2 hanggang 3 buwan upang ihanda ang kanilang sarili sa espiritual na paraan para sa kaganapan. Nag-ayuno si Wesley ng 10 araw bago ang bawat pagpupulong, kumakain lamang ng natural na whole grain na tinapay at inuming tubig. Nag-ayuno at nanalangin si Wesley para sa espiritual na kapangyarihan upang maimpluwensyahan ang kanyang mga ministeryo. Sa mga pagpupulong na ito, lahat ay sumang-ayon na ang mga Methodist na mangangaral na ito ay umalis sa kumperensya na may layuning baguhin ang mundo. Ang mga mangangaral na ito ay naging instrumento sa pagbuo ng pinakamalaking denominasyong Protestante sa mundo, na sumasalamin sa paraan ng pagpaparangal ng Diyos sa espiritual na dedikasyon ni Wesley sa pag-ayuno at panalangin. Tungkol sa rotational fasting, ang pagsasanay sa pag-ayuno na ito ay bihirang gawin.
Gagantihan ka nito ayon sa panalangin. Naway bigyan tayo ng Diyos ng karunungan upang maunawaan ang espiritual na layunin at mga benepisyo ng pag-ayuno, na nagpapaalala sa atin na hindi ang pag-iwas sa pagkain lamang ang naglalapit sa atin sa Kanya, ngunit ang katapatan ng ating puso at ang paghahanap para sa isang mas malalim na koneksyon sa pamamagitan ng panalangin. Naway mag-ayuno tayo hindi para makita sa paningin ng iba, kundi para makita sa puso ng Diyos na lihim na dumarating at nagbibigay ng gantimpala. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon para sa kakayahan at disiplina na itinataguyod ng pag-ayuno, na nagtuturo sa atin na higit na umasa sa Kanya at mas kaunti sa ating sarili.
Amen.
Sama-sama nating maliliwanagan ang mas maraming isipan at mapalawak ang ating pang-unawa. Salamat sa iyong pagpunta dito at pagpalain ka ng Diyos.